Papaturukan ko muna ang aking pangalawang turok na, bali apat yun. Papaturukan ko muna to kasi nakalmot ang pusa dito. So meron pa siyang tatlo ano. So ngayon isa. So may dalawa pa.
Down?
And guys, pupunta na kami kay Ma'am Chiki ano, yung magtuturok ng anti-rabies. Bali naturukan na siya ng isa. Bali tatlo yung tinurok sa kanya. So per session, left and right, tapos doon sa malapit sa sugat. So takot na siya ngayon na pumunta ron. Are you scared?
Yeah.
Why?
I not like needle.
You don't like needle?
Yeah, too scary.
Wait. Takot na siya. So tara na guys. Don't move, bunny.
Okay.
Wow! Wow, very good. Wow, wow, wow.
Very good. Okay.
No, nothing.
Other dog.
Nothing's happened. The other side. Diba? Oh, so strong naman talaga ng baby ko. Okay na ba?
Oh, just have your stuffed toy. Okay, finish. Oh, very good.
Is that all? Wow, you're so strong!
Oh.
<laughs> Okay, Bags, okay na, naturaro ka na itong aking anak. At babalik ulit kami doon. Bali pangatlo na sa susunod. Bali apat yon. So kabi-kabilaan. At sana okay naman ano. Sino mahirap eh. Kaya kahit gusto namin mag-alaga ng aso at pusa, ayaw namin. <laughs> Yun ang problema. Yung baka mamaya mag-rabies ba. Kagat or maano. Are you okay, honey? You say hi. Are you okay? Wala. O ano siya, barlogs. <laughs> Barlogs ba? Masama ang loob. <laughs> Sabi ko kasi magpe-play kami sa ano, sa labas. Sa Pure Gold. Pero doon talaga yung diretso namin. Kasi takot na siya. Ayan. So hanggang dito na lang muna yung video ko. At maraming maraming salamat mga kaibags.